Yan. Hello guys, magandang araw po sa inyong lahat. So, ayun nga guys, nandito tayo ngayon sa Poblacion, Muntinlupa City. So, ayun guys, uh, yung nakikita nyo guys na nasa kulungan, yun po yung mga isushoot natin. Uh, isang Akita. Yan, ito yung babae, yung kulay puti. Yan. Uh, pangalan po niyan ay Aki. Uh, yan naman po ay Belgian, pero hindi yan ang isushoot natin. Uh, yan po si Love Love. Ito naman po yung lalaki. Ayan. So tahimik lang sila guys, oh. Kahit na hindi nila ako, kahit na nakikita nila ako, tahimik lang talaga sila. Hindi sila masyadong tumatahol. Sabi ng nag-aalaga niyan, matatapang daw. So ang ginawa ko, nagpabili ako sa kanila ng busal. Ayan. Shout out po kay Boss Ariel. Thank you sa tiwala. Uh, ako pa ta- ako talaga ang tinawag mo para i-shoot yung uh, mga malalak ang malaki mong ano, alagang aso. Ayan. Oh, ayan oh. Oh, grabe, uh, malalakas. So ayan na guys, uh, nilagyan na namin ng busal. Ayan, umpisa na namin yung uh, stud, ang session. Ayan, ito naman yung babae, may busal din. Oh, ayun. So ayan na nga guys, next na shoot na. So ayan na nga guys, oh. Uh, ayan, amoy-amoy muna. So napapansin ko dito na parang ayaw siyang lapitan ni ano nung lalaki. Ayan, nung stud natin. Uh, mukhang natatakot. Ayan. So hindi siya masyadong aggressive guys. Ayan oh, tingnan mo. Ayan, sabi ko dun sa mga tropa, iangat na lang. Mm, so nakikita niyo guys, umaatras siya, oh. Umaayaw talaga. So hindi ko alam kung anong uh, ano nito, kwento nito, kasi first time ko lang tong nahawakan. Ayan. So ayan, nakasampa na. Ayan. So salamat sa mga tropa, kung wala kayo hindi mai-shoot yan. Oo. Ayan, uh, pinagtulungan na naming apat. Nakita nyo guys, apat kami la, apat kaming humahawak sa dalawang aso. Oo, napakalakas. Grabe. Ayan. So buti na lang kumanyod siya guys, oh. Um, Ayan. So ginanahan din siya nung mahawakan ko na. Uh, uh, ayan, sabi ko sa tropa, ibaba na para ano kasi ang bigat na. Parang gusto nang umano yung paa ko. Uh, ayan. Uh, oh, so ayan na guys, naibaba na. Ayan, nag-lock na. Um, ayan, nagwawala na yung babae kasi uh, siguro na masakit. Sasaktan. Ayan. Lumayo-layo na ako guys kasi baka mamaya biglang maano tong ano, lalaki. Yung lalaki po kasi yung ano dyan, medyo matapang. Uh, ano. Yung babae medyo nakokontrol pa nila, pero yung lalaki minsan daw uh, biglang nang ano. Kaya hindi namin, hindi namin inalis yung busal. Uh, ano. Yan. Maingay po yung babae dyan. Uh, uh, ayan, nakakabit na. So ayan guys, uh, ano, hindi pa rin makontrol pero uh, malalakas naman yung mga tropa natin para andyan naman sila para hawakan. And shout out nga pala kay Boss Ariel. Boss Ariel. Oh, ayan. Mm. At sa shout out din sa mga tropa natin yan, yung mga humahawak. Salamat sa inyo. Ayan. Dahil kung hindi sa inyo, hindi ko rin may sushoot yan. Mm, tinulungan nyo ako. Ayan. Oh, tingnan nyo guys, oh, nagwawala talaga yung babae. So, natural lang yan kasi ano siya, bumula kasi yung ano ng lalaki.
Ganun po talaga yan. Hindi maiwasan yan. Yun. So, yun lang guys. Maraming salamat sa mga tropa natin dyan. Ayan. So, thank you and God bless. Maraming salamat sa panonood nyo. Thank you.